Hanapin mo ang ahas na nakatago sa larawang ito. Kapag nakita mo nang hindi natapos ang iyong 3 minutong oras, meron kang 500 pesos. Kunin mo. Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman. So paano, ready ka na maghanap?
Ready na ako, matalas ang mata ko.
Yon mga katropa, dahil siya ay ready na maghanap at matalas daw ang mata niya, eto na, your timer starts now. Sige, hanapin mo.
Ito ang ahas.
<clears throat> Nasaan ang ahas?
Ito.
Alin dyan?
Ito.
Ahas? Sure ka na nandyan ang ahas sa may bato? Sure na? Okay.
Hindi pa.
Hindi pa. Sige, isipin mo mabuti, hanapin mo ha. Mahaba pa yung oras mo.
Ito.
Okay, so mga katropa, kita nyo may tinuturo siya na ahas. Okay, paro-paro yan. <laughs> Okay, so mali yung tinuturo, paro-paro.
Ito.
Okay. Mali pa rin. Sige, talasan mo ang mata mo ha, talasan mo. Mga katropa, meron pa siyang 2 minutes and 25 seconds para hanapin yung hidden snake sa larawang ito.
Dito.
Okay, nandyan daw sa may paa. Wala. Sige, hanapin mo lang, hanapin mo. So mga katropa, kayo, kung alam nyo kung nasaan banda yung ahas sa larawang ito, ilagay nyo dyan sa may comment section yung screenshot, okay? So ito tinuturo niya, mali pa rin. Sige, mag-focus ka kayo, may mahaba pa yung oras mo. Mga katropa, yung larawan ay nandito, nakikita nyo naman sa screen, nakalagay dyan, nilagay ko nang sa ganun ay makita nyo rin. Dahil may chance rin kayong manalo ng 500 pesos kapag alam nyo kung nasaan banda yung hidden snake sa larawang ito.
Ito.
Okay, so may tinuturo siya. Okay, so mali yan, puno yan. Puno yan. Sige, mag-concentrate ka, isipin mo at mahaba pa yung oras mo. Meron ka pang 1 minute and 34 seconds. <clears throat> So mga katropa, napakahaba ng 3 minutong oras. Talaga namang lamang dito lagi ang panalo. Okay? Batuhan ang tinuturo niya. Wala. Mali ang batuhan. Okay? Sige, hanapin mo mabuti, kaya mo yan. Kayo mga katropa ha, kung alam nyo. Kung alam nyo kung nasaan banda yung hidden snake, screenshot nyo, bilugan nyo, lagay nyo sa may comment section. Okay? Mali yan. So humarap ka dito. Habang hinahanap mo, sige, hanapin mo, mag-focus ka. Last 1 minute.
Ito.
Okay, turo lang siya ng turo <laughs> dito. Wala, mali. Sige, hanapin mo, kaya mo yan. Okay, can you find the snake? Can you find the snake? So wala naman tayong makita dito ng ahas. So sa larawang ito talaga.
Dito.
Dito sa may bandang pantalon ng bata, jogging pants, wala. Okay, last 34 seconds. Silipin mo mabuti lahat, silipin mo mabuti lahat.
<clears throat> Okay, silipin mo. Meron ka pang 25 seconds. Silipin mo.
Ito?
Silipin mo, kaya mo yan.
Ah, ito. Nandito ang ahas.
Ha? Nasaan?
Buhok. Sa buhok.
Puti niya.
Sa buhok ng babae.
Okay. So yun mga katropa, nasa buhok daw ng babae yung ahas. Yun nga naman. Grabe, ang galing. So humarap ka dito, ipakita mo sa kanila. Okay? So umabot siya sa oras mga katropa, nasagot niya yung tama na yung hidden snake ay nasa may buhok ng babae. Grabe, ang galing. Napakagaling mo, napakatalas ng mata mo. Dahil dyan, meron kang 500 pesos.
Salamat.